What's up, mga katambil? So for today, pupunta tayo sa Liburon and magbibigay tayo ng konting tulong sa isa nating ka-sisi na kailangan talaga yung tulong ano. Itong tulong na ito, guys, is sponsored. Napaka generous nitong ating sponsor, guys, no. Si Idol Rodaline Alincastre. Samahan niyo ako, guys, and pupuntahan natin ang bahay ng ating kasisi na need talaga ng tulong and tara, samahan niyo ako. So guys, nandito na tayo, no, sa Liboron and papunta na kami sa bahay nila para ihatid yung tulong na ibinigay sa atin ng ating kaibigan na si Rodaline Alincastre. Malayo-layo rin ating lalakarin and kahit maulan, guys, and maputik yung daanan, pinuntahan talaga namin ito kasi para naman din po matulungan sila sa kanilang pang-araw-araw. Kahit maliit lang ito, sana ay nakatulong ito sa ating kasisi. And maraming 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 salamat po kay Idol Rodaline Alincastre sa tulong na iyong ibinigay para sa ating kasisi. And dito, guys, malapit na kami sa bahay nila. Konting lakad na lang ang kailangan, guys, para umabot na tayo sa kanilang bahay. And nang umabot na talaga kami, guys, sa kanilang bahay ay talagang nakita namin na worth it talaga yung ating pagtulong sa kanila dahil sa kanilang kalagayan and makikita nyo yan sa video. At hindi na ako magsasalita, guys, kaya tignan nyo na lang yung video.
Ano ba kala to?
Salamat eh, naabot.
Ay, maraming salamat ano no. Basig sa sunod, daghan-daghan pa na eh. Daghan salamat.
Yeah.
Sa imong <laughs> Idol Rodalyn, Allen Castri. Salamat sa imong kwan. Ay, follow na ninyo.